Sa video ito, isi-share ko po sa inyo yung pinaka-latest na promo ng Dito Sim. Amazing guys kasi mas pinaganda at mas pinasulit. Lalo na kung naka 5G ka, mayroon silang promo na unli data. Eto, maglo-load tayo. Share ko sa inyo yung lahat ng promo ng Dito Sim. By promo. Diba? Ngayon, ito yung available, 7 days, 39 pesos, 5 GB all data. Pero hindi yan yung masasabi kong pinakasulit. Ito kasi yung regular ng mga promo nila, di ba? Yung 7 GB, 99 pesos, 30 days. So, hindi yan sulit kasi ang bilis maubos ng data ng 7 GB lang yan eh. Di ba? Punta tayo dito sa itong Level Up Socials. Kung meron kang 20 pesos, pwede ka na rin mag-register dyan ng 2.5 GB total na, good for 1 day. Di ba? Pwede kang mamili dyan. Meron silang 70 pesos, 50 pesos, 7 GB, valid for 3 days. Pero ito yung pinakamaganda. Ito yung para sa mga naka 5G. Meron silang only 5G, di ba? 299, 7 days. Only 5G plus 10 GB 4G data, calls and text. Meron ding 499, 15 days, at yung 30 days nila, 999. Sa mga naka 5G yan, hindi yan yung masasabi kong sulit. Pinapakita ko lang sa inyo yung lahat ng promo ng Dito Sim. Punta tayo dito sa isa, Level Up Packs. Yan, yung mga pwede mong pagpilian. Ito na yung pinakamaganda, Level Up 5G 2 times data, di ba? Yan o, 14 GB, 99 pesos lang, valid for 30 days na. Ngayon kung yung cellphone mo ay 4G lang, 7 GB lang yung makukuha mo dyan. So, hindi yan sulit. Pero kung naka 5G ka na cellphone, bali, meron kang total ng 14 GB, di ba? At kung gusto mo mas maganda, ito, 99 pesos, 18 GB na, valid for 15 days, di ba? Tumaas yung GB niya, pero yung validity period, bumaba, 15 days na lang. Kung gusto mong mas malaki, dito sa 109 pesos, 16 GB, pero 30 days na yan, di ba? At ito yung mas maganda, guys, dito sa apat. Yung 129 pesos, valid for 30 days, 20 GB na. 10 GB plus 10 GB 5G data. Di ba? I-click natin to para magkaroon kayo ng idea. Itong 14 GB 30 days. Di ba nakalagay dyan? Important reminder. Plus 5G data requires 5G compatible handsets in 5G capable areas. Yan. So, yan yung mga lugar guys na naka 5G yung area nila. Kailangan 5G din yung cellphone nyo.
Tapos na tayo sa level up 5G 2 times data. Dito naman sa level up YouTube. Ayan, di ba? 99 pesos, valid for 15 days, 12 GB data. 10 GB para sa YouTube, tapos yung all access data, 2 GB. Ito, 199 pesos, 26 GB total data. 30 days, 299, 40 GB. Ito malaki oh. 30 GB na pang YouTube, tapos 10 GB all access data. So yun guys, yung mga magagandang promo ng Dito Sim. Sulit naman, lalo na kung naka 5G ka na cellphone, tapos 5G pa yung location mo. Sa akin, dito sa location ko, hindi naman siya totally naka 5G sa location. Pero may time na kapag gabi na, mga 11 PM yun, nakakasagap na yan ng 5G. Na-try ko na, nag-register ako ng 5G na promo at nagagamit ko naman. Diba? Ngayon, kung 4G lang yung cellphone nyo, mayroon namang mga options dyan na pwede kayong pagpilian. Ito, 5 GB all access data, 50 pesos valid for 7 days. E ngayon, naka-promo yan eh, 39 pesos lang. At kung gusto mo medyo matagal at hindi ka naman talagang babad sa data, yung 7 GB sa loob ng 30 days, kaya naman yan. Titipirin mo nga lang, di ba? So yun lang yung video natin ngayon guys. Sana nagustuhan niyo po.